Araw na naman ng mga patay o undas. Ano nga ba ang mga hindi dapat gawin sa araw na ito? Taon-taon, milyon-milyon po ang bumibisita sa mga sementeryo. Meron silang mga dalang kandila, bulaklak, pagkain, at mga alaalang bumabalik sa nakaraan. Pero mga kapatid, sa gitna ng paggunita, marami ring maling kaugalian ang nagiging normal sa kultura ng mga Pilipino. Ito po ay mga gawain na parang inosente pero labag sa kalooban ng Diyos. So isa-isahin po natin yung mga hindi dapat gawin kapag undas o araw ng mga patay. Una, huwag kausapin ang mga patay. Ang sabi po sa Deuteronomy chapter eighteen verse ten to twelve, huwag kang makikipag-ugnayan sa mga espiritu o tatawag sa mga patay, sapagkat kasuklam-suklam sa Panginoon ang gumagawa ng mga bagay na ito. Sa kultura po natin mga Pilipino, natural lang sa atin ang pagiging mapagmahal o maalala sa mga yumao. May ilang mga Pilipino po kasi kapag sila ay bumibisita sa mga libingan o kaya kapag araw ng mga patay, kinakausap po nila yung mga patay. Nasabi nila sa patay, pakinggan sila, o kaya man gabayan sila, o bantayan sila sa lahat ng ginagawa nila. So titingnan natin, may ilang mga tao, kinakausap nila yung patay na parang buhay pa rin sila. So nagre-request po sila sa mga patay na parang sila ay pakikinggan nito. Pero mga kapatid, kailangan nyo pong malaman na hindi na naririnig ng mga patay ang mga panalangin o yung mga sinasabi natin. Ang sabi nga sa Ecclesiastes chapter nine verse five, ang mga buhay ay nakakaalam na sila'y mamamatay, ngunit ang mga patay ay walang nalalaman. So ibig sabihin po niyan, yung mga patay wala na silang kamalayan sa mga nangyayari sa mundo. Hindi na po sila nakikialam, hindi na po sila nakakarinig, at hindi na rin sila nakakapagbigay ng tulong o gabay sa mga tao. Dahil wala na po sila sa mundo na ito, nasa kabilang buhay na sila. Pero bakit minsan may mga tao sinasabi nila na nararamdaman daw nila o nagparamdam daw sa kanila yung matagal ng yumao? Sinasabi pa nila, napapanaginipan nila ito at nakakausap nila yung mga patay. O kaya man pag sila ay nagpaparamdam, naririnig mismo nila yung mga boses ng mga matagal nang namatay. Ngayon po, yung mga nagpaparamdam na yon o yung nagpapakita na sinasabi nga matagal nang namatay, yun po ay gawa ng kaaway. Yun po ay masasamang espiritu. Yun po ay panlilinlang ni Satanas. Alam naman natin sinasabi ng Biblia na siya po ay nagbabagong anyo para manlinlang ng mga tao. Ginagaya niya po yung anyo, yung tinig o kahit presensya ng mga matagal nang namatay. Hindi po para tulungan yung mga tao, kundi para takutin at palayuin yung mga tao sa ating Diyos. Tandaan niyo po mga kapatid, imbis na kausapin natin yung mga patay, kausapin natin yung ating Diyos. Dahil mas pakikinggan tayo ng Diyos kaysa sa mga patay. Ang panalangin natin dapat ay para sa Diyos, hindi para sa patay. Ang ating gabay ay nasa espiritu at hindi po sa espiritu ng mga yumao na. So hindi na po natin kailangan ipanalangin yung mga pumanaw kung saan sila mapupunta. Meron na po silang napuntahan at hindi na natin mababago yon. Ang gawin natin, ipanalangin po natin yung mga naiwan na sila po ay makakilala sa ating Panginoon. Kasi mga kapatid, yun po yung pinakamagandang alaala na maiiwan natin sa kanila. Pangalawa, huwag maniwala sa mga pamahiin.
Tuwing araw ng mga patay, napakaraming pamahiin ang umiikot sa ating kultura. Madalas naririnig po natin na bawal apakan yung mga puntod, baka dalawin ka ng inapakan mo na yan, bawal maligo kapag galing ka sa sementeryo, bawal magdala ng mga pagkain pauwi, baka sumama yung kaluluwa sa'yo, bawal tumawa o mag-ingay sa sementeryo, baka magalit ang mga patay. At napakarami pa pong mga pamahiin na maaaring kinakatakot ng mga tao tuwing araw ng mga patay. Kaya madalas, sinusunod po ito ng mga tao hindi dahil naiintindihan nila, kundi natatakot sila na sumuway doon. Baka mangyari nga kasi yung mga pamahiin na yon. Tandaan niyo po ito mga kapatid na ang pamahiin hindi yan pananampalataya. Ang pamahiin, ito po ay gawa ng mga taong kumakapit sa takot. Masabi nga sa Colossians chapter two verse eight, mag-ingat kayo na huwag kayong bihagin ng mga walang kabuluhang aral ng tao, ayon sa mga tradisyon ng sanlibutan at hindi ayon kay Kristo. Ang mga pamahiin po ay bunga ng tradisyon, hindi po ito ang katotohanan. Ito po ay naipasa sa bawat henerasyon. So hindi po totoo yung mga pamahiin, kundi yan po ay mga nakasanayan lamang. Ang pamahiin, konektado po dyan yung takot. Takot sa malas, sa espiritu, sa kamatayan. Pero mga kapatid, ang taong nasa Diyos ay malaya na sa lahat ng takot. Kasama na po dyan yung mga pamahiin. Kaya kung ikaw ay anak ng Diyos, hindi mo kailangan mamuhay sa baka o sabi nila. Ang pananalig mo ay hindi nakabase sa mga pamahiin, kundi sa salita ng Diyos na tiyak na totoo. So dahil binago ka na ng Diyos, hindi ka na nakaayon ngayon sa sanlibutan na ito, kundi sa ating Diyos. Pangatlo, huwag matakot o maniwala sa mga multo. Tuwing araw ng mga patay, laganap po sa Pilipinas ang mga kwento patungkol sa mga multo, patungkol sa mga kaluluwang gumagala, at iba pa pong mga nakakatakot na nilalang. May mga naniniwala po kasi na yung mga kaluluwa ng mga tao, yan po ay nasa mundo pa natin para magparamdam, magbantay at manakot. Pero mga kapatid, alam naman po natin na sinasabi ng Biblia na kapag namatay na yung isang tao, ang pagkatapos po nun ay paghuhukom. Ibig sabihin, meron na po siyang mapupuntahan, langit yan o impyerno, at hindi na po siya maggagala sa mundo na ito. So wala na po yung mga kaluluwang naglalakad o yung mga multong nagpaparamdam. Ang kaluluwa po ng tao ay haharap sa Diyos. Hindi po siya mananatili sa paligid ng mga buhay. Tandaan niyo po na ginagamit po ng dyablo ang takot bilang sandata para palayuin tayo sa pananampalataya. So dapat ang isang mananampalataya hindi siya mamuhay sa takot kasi siya ay anak ng Diyos. Ang taong nasa Panginoon ay may kapayapaan, hindi po takot. Kaya sa halip na matakot sa multo, manampalataya tayo sa ating Panginoon na makapangyarihan kaysa sa anumang espiritu na nasa mundo na ito. So huwag po kayo matakot sa mga taong namatay na at magpaparamdam pa. Wala na po yun. Nandiyan po yung mga masasamang espiritu. Pero tandaan niyo po, dahil na kay Kristo kayo, kayo po ay mas malakas kaysa sa anumang mga espiritu na nasa mundo na ito. Pang-apat, huwag manuod ng mga horror movies at huwag magtakutan. Tuwing undas, karamihan po sa mga kabataan at kahit sa mga matatanda ang nanonood ng horror movies o gumagawa ng mga takutan challenge o kaya man mga prank o kaya man nagbibihis po sila ng mga nakakatakot na costume para nga sa Halloween. Marami po sa atin iniisip na ito po ay simpleng katuwaan lang o libangan. Pero dapat po nating malaman na yung takot, ito po ay hindi nanggagaling sa Diyos. Sabi nga sa Second Timothy chapter one verse seven, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at mahinahong pag-iisip.
Kapag pinupuno natin ang ating mga isip ng mga multo, demonyo, o mga nakakatakot na palabas, binubuksan po natin yung pinto sa espiritual na kahinaan at takot. Tandaan niyo po mga kapatid, tayo mga mananampalataya, tinawag tayo ng ating Panginoon para maging ilaw ng sanlibutan na ito na madilim. Hindi po para maging daluyan ng takot o kaya man takutin yung mga tao. So huwag na po tayo makisama o gawin po natin yung mga bagay na nakakatakot. So sa araw ng mga patay, ang piliin natin ng mga palabas ay nakakapagpalakas ng pananampalataya, nagdudulot ng pag-ibig at nagtuturo ng kabutihan. Tandaan niyo po, huwag niyo po hayaang punuin ng takot ang inyong isip. Huwag niyo po gawing katuwaan ang espiritual na kadiliman. Sa halip, manatili ka sa pananampalataya, pagmamahal at kapayapaan ng ating Diyos. So sa undas, gawin niyo po itong opportunity para magbahagi ng salita ng Diyos sa inyong mga kamag-anak o sa mga kaibigan niyo na makakasama niyo doon po sa sementeryo. Maging ilaw po kayo sa time ng araw ng mga patay. Panglima, huwag maglaro ng mga demonic games. Tandaan niyo po mga kapatid, isa sa pinakadelikado na pwedeng gawin ng mga tao, lalo na nga pag-araw ng mga patay, ay yung mga demonic board games o kaya man yung Spirit of the Glass. Sa laro po kasi na ito, tumatawag yung mga tao ng mga masasamang espiritu. So ito po ay hindi simpleng laro. Ito po ay pintuan sa mundo ng mga demonyo. So binubuksan niyo po yung pintuan ng impyerno kapag naglalaro kayo ng mga bagay na ganito. Sabi nga sa Leviticus chapter nineteen verse thirty-one, huwag kayong lalapit sa mga manghuhula o tatawag sa mga espiritu, sapagkat kayo ay madudungisan. Marami na po mga nangyari, ginawa lamang nila ito bilang biro o kaya man katuwaan lang. Pero nauwi po ito sa takot, sumpa at espiritual na kaguluhan. Kaya mag-iingat po kayo, huwag na huwag niyong bubuksan yung pintuan ng kadiliman. Kasi mga kapatid, kapag binuksan niyo po ito, mahirap na itong isara. Magiging matindi yung atake sa iyo ng kaaway. Tandaan niyo po mga kapatid, ang tanging espiritu na dapat nating lapitan ay yung Espiritu Santo, hindi po yung espiritu ng mundo na ito. Huwag niyo po hayaan na kayo ay mapasukan ng masamang espiritu sa inyong mga katawan o kaya man maimpluwensyahan ng mga masasamang espiritu sa pamamagitan ng mga laro na yan. Marami po sinapian ng masamang espiritu o kaya man nakaranas ng mga hindi magaganda sa pamamagitan ng mga laro na yan. Dapat mga kapatid, yung kapangyarihan ng banal na espiritu yung manguna sa ating buhay. Huwag po kung ano man po mga masasamang espiritu na galing doon sa impyerno. So mga kapatid, tandaan po natin ang araw ng mga patay ay hindi dapat maging araw ng kadiliman. Hindi po ito panahon ng pananakot, inuman, o pagtawag sa mga kaluluwa. Ito po ay panahon ng pagninilay, ng pasasalamat, at panibagong paalala na ang buhay natin ay maikli. Pero mga kapatid, ito ay merong layunin. So sa halip na makipag-ugnayan sa mga patay, makipag-ugnayan po tayo sa Diyos. Sa halip na manood ng mga horror movies o magtakutan, mapuno nawa tayo ng pag-asa at panalangin. At sa halip po na maglaro ng mga demonic games, hayaan po natin na yung Espiritu Santo ang mangusap sa atin at gumabay sa atin. Wala pong masama na alalahanin natin yung mga nauna na. Basta sa araw ng mga patay, ang gawin po natin kung ano yung nakakalugod sa ating Panginoon. At gawin po natin lahat ng bagay sa araw na yon na merong pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa tao. Sabi nga sa Second Timothy chapter one verse seventeen,